So guys, I'm back again. Good morning. Ang buntag sa mga tanan, no. Dara guys, balik na pud mi diri sa mong area para manghinlo na pud mi ani, padayon mi sa hinlo. Kay wa pa mi nahuman ani. Kay naa man gud giputol nga mangga tong niagi gud. Panguha ang mga dahon ba. Mo na siya Tiloripe oh. Te. <laughs> Oh, kamera duha diri ha. <laughs> Kung kinsa tong mutabang, mutabang. Kung di mo manabang, ayaw. <laughs> Salamat. <laughs> Dara mag ano si palit ni ani. Morning eryahan ning karon guys na among hinluan. Dara. Asa kay ni taman te? Diha ra no.
Gamay raman ato ah.
Ang gamay ra dito adi ay diri ra.
Raman, kani nga side raman.
Kani nga side lang.
Okay na. Katong gitindugan nako. Mura na.
Kaning gitindugan di ay guys ni Ate Loripe. Mao daw ni ang Kuan kaning
Nang side. Iya sa tuda.
Sa tuda, area sa tuda ba. Din asa taman te dito sa may saging.
Oh, Basurahan. Sa may saging.
Katong sa may saging mao to ang boundary. Atong boundary guys.
Gamay ra ni.
Gamay ra ang basta mag-ingon sila ba nga dako no. Gamay ra ni nga area. Gamay ra ang area sa Sa gihatag sa kuan iha diri.
Puro basurahan.
Puro basura gani na diha didto oh. Hakutunon pa na, daghan pa na hakutunon diha. Mao na ang dapat ang uban no manabang na diri kay duha ra may diri oh. Start na mi. Oh, <laughs> mo mo.
Dili guys.
Dili makuan taas kay te. Start na mi guys. Woo!
Ah, katong ano. Ay.
Ay. Dagko ra na diha.
Oh.
Kaning ani?
Oh.
Kani mga dagko amo yung lahion kay eh, diretso man nagsakay sa karga sa tricycle. O guys, kung kinsa to manabang na no, panganhin na mo diri sa area.
Mga virgin, panabang na mo.
Hoy virgin, katong mga virgin diha nga wa pa nakuan. Tanggalan na ninyo, ibta na ninyo ha. Kay
Pangibot na mo, pangibot.
Unsa na orasa? Dali na mo dire kay manabang na tag. Aron sing mga kuan, sagbot. <laughs> Balik sa tanan. <laughs> Agay.
Para dili og tubag kay para manganhi sila.
Lumala.
Gamay-gamay ra no. Dino.
Unsay gamay-gamay oh.
Ato pa, kana pa.
Anong laan mo kaliro, wa pa may tao. Mga lang pila kay.
Atong dagko.
Ano man eh?
I-plaster taro kayo.
Maura mo siguro pagbutangan dito. Ikarga lang sa baon ay kanang mga daon-daon.
Sige na dito asa man ilabay ilahan
Ang bata na umaw ka to.
Ni ano?
Nga sa nato pag manangin dito kang tata kay okay ra man daon-daon ang mga
Dito ilahan ni Edgar.
Ngayon si Edgar.
Ay, asa mo butang mo ba? Ano ano?
Daon lang ay ay mo siguro ko ampod pero
Gornar ta, guys.
Edgar to.
Di ka mo pa naay litson ba ya? <laughs> Naay litson magbudget sa amin nato
Mag-marjorie sa ta?
Madyo tagudog dagdag. <laughs> Dali na mo dire. <laughs> Emergence agay.
Ilahan na diri.
Virgin, sali na mo dire. Ito na yung kuan dia kay manabang na ta dire.
Pangibot na mo din ha. Paghinlo na mo. Unya na hinlo. Ali sa mo dire.